Si Inday Sara kasi ay merong sariling mga tagasunod, mga tagahanga, at yung kanyang record bilang alkalde ng Davao City at ang kanyang record bilang Secretary of Education at Vice Chair ng NTF-ELCAC ay nagpapakita na isa siyang hindi lamang isang sensible na tao, kundi meron siyang mind of her own, may sarili siyang pag-iisip at hindi siya naiimpluwensya, hindi siya natatakot at talagang ipinaglalaban niya kung ano ang kanyang paniniwala, regardless kung sino man ang tamaan. Unang-una, yung pagbibitiw ni Inday Sara Duterte bilang miyembro ng kabinete ay isang malaking kawalan sa Administrasyong Marcos. Sapagkat si VP Inday Sara bilang Secretary of Education, Chair, Vice Chair ng NTF-ELCAC, ay isa sa ilan lamang ng mga kabineteng members na performing, at nababanggit na natin kadalasan dito yung mga performing cabinet members at kasama siya ron. At ang kanyang pagbibitiw ay isang malaking dagok sa kabinete ng Pangulong Ferdinand Marcos at nakapanghihinayang sapagkat napakarami ang kanyang mga isinagawang programa upang ma-improve ang kalidad ng ating edukasyon at ang pagpapasaayos ng mga school buildings. Lahat ng mga problema ay talagang binigay niya ng pansin. Pangalawa, yung pong pagbibitiw niya ay hindi naman katakataka. At katunayan ay matagal na inaasahan, hinihintay ng maraming mga tagasunod, nagmamahal sa kanya. Sapagkat para sa kanila, ang feeling nila, dahil marami na nagpahayag ang kanilang pagkadisgusto sa administrasyon. Dahil nga sa kawalan ng pagtugon sa mga pangunahing suliranin ng bansa, eh, ang feeling talaga nila, eh, si Inday Sara ay sana'y magbitiw na sapagkat siya'y nadadamay sa pagbagsak sa popularity and trust rating ng administrasyon. Pangatlo, Sa tingin po natin, kaya hindi tayo nagtataka at inaasahan natin ang kanyang pagkalas, sapagkat nakita rin natin kung paano nagtitimpi ang Vice Presidente upang magpahayag ng kanyang mga personal na paniniwala at pagsalungat sa mga pangunahing issue ng bansa. Matatandaan po natin na yung peaceful or rather resumption ng peace negotiations sa mga rebeldeng komunista ay tinuligsa niya yon at sinabi niya yung pakikipagkasunduan sa mga rebeldeng komunista ay isang pact with the devil. At yun ay talagang matindi at mariin niya na kinontra. At nagbigay din po siya ng kanyang pagkundina sa naganap na pagsalakay sa teritoryo at compounds ng Kingdom of Jesus Christ kaugnay sa pagsisilbi o service ng warrant of arrest. At pinaalalahanan niya ang mga kapulisan na kinakailangan ang rule of law ay mag-prevail. At pinaalalahanan niya rin na sa pagsiserbisyo ng mandamiento de arresto ay kailangan tingnan ang kaligtasan, ang kapakanan ng mga may mga edad, hindi lamang ang mga sibilyan, kundi lalong-lalo na ang mga bata sapagkat magkakaroon ng epekto sa kanilang paglaki ang ginawang mali, irregular at illegal na pagsalakay. Marami issue na kung mapapansin po natin ay gaya ng mga ibang mga nag-obserba ay napilitan tumahimik ang VP Inday Sara sapagkat unang-una, siya po ay di prinsipyadong tao. She's a principled person. And because she's principled, naroon din po yung tinatawag na moral ethics niya, yung delikadesa. Sapagkat miyembro siya ng kabinete, ay hindi po maaaring magsalita siya ng laban ng hayagan at lantaran sapagkat hindi kagaya ni VP Robredo noong mga panahon na she wanted to eat her cake. She wanted to have her cake and eat it too. Eh si VP Inday Sara, kakaiba sapagkat ayaw niyang Mapulaan na nandiyan ka sa kabinete pagkatapos tinutuligsa mo ang lahat ng mga galaw nito. Hindi po siya ganon. Pangatlo, nakikita natin na untenable na yung kanyang posisyon sapagkat unang-una, ang pamilya niya ay talagang sumasalungat <clears throat> sa administrasyon sa maraming bagay, lalong-lalo na sa punto ng issue ng Chacha. Pagkat para kay Presidente Duterte at sa kanyang mga anak, itong Chacha na in-initiate ng Kamara de Representante ay bihikulo upang panatilihin ang kanilang mga <clears throat> pananatili sa tungkulin. At natural, sapagkat siya ay anak at ang kanyang mga kapatid, ang kanyang ama ay sumasalungat. Habang siya ay nasa kabinete, siya po'y naiipit. Maliban pa doon, pati ang kabiyak ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay publikong nagpahayag din ng kanyang pagkadisgusto sa kanya. Kaya yung pong environment ay naging uncomfortable sa kanya, naging hostile, kaya kinakailangan talagang siya ay palayain ang kanyang sarili doon sa kadena na nakatali sa kanya. Kailangan makawala siya sa hawla upang maibigay niya na ng todo kung ano man ang nararamdaman niya, kung ano man ang gusto niyang ipahayag sa sambayanan kaugnay sa maraming bagay dito sa ating bansa. So kaya po sa tingin natin, kaya siya nagbitiw. At of course, nagbitiw lang naman siya bilang miyembro ng kabinete at bilang vice presidente ng bansa ay nananatili pa rin doon at ipagpapatuloy niya pa rin ang kanyang mga paninindigan bilang isang opisyal ng gobyerno na hindi nakasama sa kabinete. Si Inday Sara kasi ay merong sariling mga tagasunod, mga tagahanga, at yung kanyang record bilang alkalde ng Davao City at ang kanyang record bilang Secretary of Education at Vice Chair ng NTF-ELCAC ay nagpapakita na isa siyang hindi lamang isang sensible na tao, kundi meron siyang mind of her own, may sarili siyang pag-iisip at hindi siya naiimpluwensya, hindi siya natatakot, at talagang ipinaglalaban niya kung ano ang kanyang paniniwala, regardless kung sino man ang tamaan.